What's up mga pare koy at what's up mga katoktok? Eh, magandang umaga po sa inyong lahat mga pare koy. Isa rin ba kayo na nagmamay-ari ng toktok na gaya ko mga pare koy? At may plano ba kayo na ipakustomize o pagandahin ng inyong toktok? Ayan, ang video na to mga pare koy ay para sa mga gusto magpaganda ng kanilang mga tuktok ano. Dahil nga nung nakaraang araw mga pare ko ay bumiyahe nga tayo ng Tanauan, Batangas para ipa-maintenance yung ating tuktok. Pero aksidente naman mga pare ko ay na may nakausap tayo na isang nagmamay-ari na talaga na nakakabighani ang kanyang tuktok mga pare ko. Ang video nga natin ngayon mga pare ko ay para aware nga kayo kung magkano nga magagastos kapag nagpa-customize tayo ng ating tuktok. Dahil isa na rin ako mga pare ko na nagbabalak talaga na magpa-customize ng tuktok. Sa ngayon kasi is wala talaga akong budget. Kaya hindi ko pa mapakustomize ang ating tuktok mga pare ko. At bago ang lahat mga pare ko ay gusto ko muna magpasalamat sa K-Servico dahil talagang sobrang napakalaga po ng K-Servico. Shoutout po sa K-Servico mga pare ko dahil talagang inaalagaan nila ang ating mga tuktok. At ganoon din po sa mga staff ng K-Servico mga pare ko na walang sawa ang sumagot sa mga ating mga katanungan, sa ating mga message yan. At hindi sila nakukulitan. <laughs> Kaya pag may mga tanong kayo mga pare ko about sa tuktok, lalo-lalo na kapag medyo may nararamdaman kayong kakaiba, so pwede po kayo mag-message sa K-Servico sa Facebook page nila at kayo naman po ay agad sasagutin ito. Ano. Maraming maraming salamat po kay Servico. Magkano nga ba ang ating magagastos kapag tayo ay nagpa-customize ng ating Maxima Z, re Bajaj ng ating mga tuktok? Panoodin niyo ito mga pare ko. <clears throat> Grabe mga pare ko, ganda ng tuktok dito. <laughs> Astig nito oh. Tingnan mo tuktok din eh. Oh, astig nito tuktok na to. Kanino po ito sa inyo po? Ganda.
Fiber na yan, boss.
Ah, fiber. Fiber siya mga pare ko. Buo pati oh. So saan kayo nagpagawa nito?
Dito lang din sa ano, Moto Kalikot.
Dito lang din sa Talisay po.
Oo.
Magkano niyo pagkano pong kabuo niyo nito?
Umabot ng 56 lahat yan, pati repaint.
Ah, nirepaint na din.
Ito kasi ito lang bubong niya, 20 na yan. Ito, 15.
Ay, kung sakaling halimbawa bubong lang tsaka ito, hindi kasama yung repaint.
Ha? Kaya nga, ito 20, ito 15, 35.
15.
Tapos yung ni 45.
Ah, mga dagdag na lang siya. Ano po?
Oo, mga dagdag na yan.
Inabot po. Magkano?
Umabot ng 56 lahat yan, pati repaint.
Ay, magkano pa kaya pag sa ano, sa Maxima? Malaki na kaya Maxima.
Mabuti ka na 60.
60. Oh, tama nga yung ano.
Oo. May bagong labas kasi. Kasi yan, pati likod niyan, meron niyang bumper sa likod eh.
Parang bumili uli ng isang
Ano ito?
Madikit.
Hindi nyo na may pinto na rin dito sa may pinto na rin ito dito.
Ha?
Eh.
Kung gusto mo, 30 lahat yan.
Oh.
Pagka gusto mong palalagyan pa rin ng apat na pinto.
Pero hindi mo na pinalagyan, sir.
Hindi ko na pinalagyan.
Dito na lang sa...
Yan lang ang ano.
Yung ganito ba, sir? Pwede rin daw malagyan ng aircon?
Pwede.
Pero siguro, kung maglalagay ka na, dadagdag ang battery.
Magdadagdag na lang ang baterya, no?
Oo.
Ito yung RE, ano po?
Ha?
RE ba? Ito yung RE? RE, oo.
RE.
Naabot pala ng 56, mga 60 yung sa Maxima. <laughs> Grabe. <laughs> Hindi rin pala birong pera.
Kasi bukod pa yung dito niyan eh, meron pa yung fiber dito. Tapos meron pa rin yung eh, kung buong, yung sa ano lang, pambaba mo lang lahat, 6, ano na yan, 12. Oo, kasi ito pa.
<laughs> Usik. Hindi naman siya maalog, maingay pag bumiyahe.
Hindi naman oh. Pero pagka medyo, pagka yung rough road, medyo may kuha kasi wala itong mga ano eh, wala itong mga katulad sa kotse na talaga na may ano.
Natunog pa din ano. Pati nga sir ng loob. Pwede mo. Wow.
Wala kasing mga ano na yung kuwan talaga, yung goma.
Pwede mo pumasok?
Pwede.
<laughs> Sige sir, pumasok ka. Wow. Wow, ganda pala ng ganito mga pare ko. Itong ganitong buo. Tsaka fiber na siya mga pare ko. Grabe, ganda ng loob. So pwede rin palang palagyan ng aircon yung ganito kaso magdadagdag lang tayo ng baterya, no? <laughs> So talaga, mainit na pala talaga sir sa ito sa loob, no?
Pero pag tumatakbo, hindi na.
Hindi na. Dapat, ay may electric pa naman.
Kasi may electric pan na. Kakapitan mo na lang na electric fan.
Oo. So pati yung bangko binago na. Ito kasama din.
Hindi, iba yan.
<laughs> Kala ko kasama na din eh. Pinagawa mo na talaga to, no?
Pina-customize na lang din yan. Binili na lang din namin.
So pwede nga rin pala yung ganito.
Pero kung gusto mo, pagagawan mo pa rin ng manibela.
Ah, yung ano. Oh, yun yung mga nagtitrending ngayon sir, yung may mga manibela. Ayos, oh, ganda mga pare ko yun. Soon, gagantin yung ating ano.
May YouTube channel, may ano din yun eh. May ano din yung ano eh.
Ang nakakausap ko po sa ano ay sa San Pablo eh.
Yung Moto Kalikaw. Oo, pero meron sila ditong gawaan dito lang.
Sa kanila din po yun.
Oo. Ah, hindi. Yung sa San Pablo, iba.
Ah, iba.
Iba. Ibang gawa niya.
Kasi yung sa San Pablo, nung unang tanong ko, 45.
Oo.
Tapos nung nag-message siya sa akin, medyo nagmahal-mahal na nga, 60 na nga ang presyo sa akin nung sa Maxima. Siguro 45 sa ano, sa RE.
Oo.
Pero sakto siguro sa Maxima Bajaj.
Kasi malaki ang Maxima eh. Maybe kinustomize natin sila dito yung ano, BTS ah? BTS ba yun? Ah, TBS?
TBS.
Ang ganda. Itim.
Smooth din pala siyang ano.
Oo.
Parang ganda mga pare ko eh. Astig.
Hindi na mababasa yung ano, yung passenger mo.
Oh, yung passenger mo talaga ano. Tapos yung ganito, hindi na niya pinalagyan sa gilid ng pintuan, nilagyan na lang ng trapal.
Ay,
So ang ganda.
Astig mga pare ko. Tsaka ito. Ito, pagawa niyo na lang din.
Ah, pagawa ko na lang yan.
Tsaka yung side mirror niya. So yung bangko niya mga pare ko, eh, bumili na siya ng pangsasakyan talaga, ano. Tapos pinakustomize na lang din niya. So ayos, siguro yung tuktok natin soon pag nagkapera tayo, papagawa natin ito.
Eh, pwede mo rin ano yan, ng banner.
<laughs> O na, pwede kang humiga, ano. Yan.
Pagka naghintay ka pasero, pwede ka maghiga-higa.
<laughs> Pinampapasada niyo, sir?
Hindi, service lang ng pamilya.
Ah, service lang. Okay. So ito yung unahan niya mga pare ko, yung mga ganda. So ayun po, mayroon pang tinitry niya lock. So naka-banana type na rin siya. Ayos ah. Pogi. Kasi pogi nung driver. <laughs> Ilan taon na po itong?
6 years na.
Wow! Grabe mga pare ko, yung 6 years na yung tuktok niya, pero yung na-repaint niya yung tuktok niya, wala mo, parang bago pa, no? <laughs> Parang mas bago pa doon sa tuktok natin. <laughs>
Nasa pag-aalaga yan, boss.
Oh, nasa pag-aalaga naman, tama talaga yung mga pare ko. So nandito rin yung reserve niyo, dito na rin nilagay, no? Nakakatuwa. Ito gustong gusto ko nung ganito mga pare ko. Pati si Mrs. gusto nung ganito. Kaso nung nagtanong ako sa online, no, sa Shopee, na 3 inch yata to, mahal na mahal. <laughs> Pati ito, plus 3.8. Ayan. Pero ito kasama na ito dito mga pare ko, yung pinagawa niya. So astig. So gusto ko <laughs> dito. Nakakabano. Ayan. Wow. Nakakatuwa. Ganda ng loob niya talaga mga pare ko. Talaga nakakabano. <laughs> Siguro nga soon yung tok-tok naman natin, no? Pag nagka-budget tayo, kung sakali magkaka-budget. <laughs> Ayun.
Okay, thank you.
Ayan. Kuya, salamat po, salamat.
Okay. Paggawa ko muna po.
Ah, sige po. Ayun nga mga pare ko, sa Talisay, Batangas nga ano, may nagko-customize nga ng tuktok ano, talagang tapos hindi biro yung kanyang gastos, talagang matinding pag-iipon para nga mapaganda natin ang ating tuktok. Ayan. <laughs> So sana mga pare ko, nakatulong po itong video na to sa mga nagbabalak at may plano nga na magpaganda ng kani-kanilang mga tuktok na gaya ko ano mga pare ko. At hanggang dito na nga lang itong video na to mga pare ko. At kung nagustuhan nyo nga mga pare ko, kayo na po ang bahala. Ayan. Kita-kits po tayo sa susunod nating video. Paalam!